Isang Tagalog meditation prayer para sa mga sandaling puno ng kaba, takot or pagkalito upang tulungan kang huminga, manahimik at magtiwala sa Diyos. Ihanda natin ang ating sarili upang makipag-usap sa Panginoon. Manalangin tayo. Amang Diyos na mapagmahal, sa mga sandaling ito, ako ay lumalapit sa iyo na may pusong pagod, isip na magulo at damdaming hindi mapakali. Maraming bagay ang tumatakbo sa aking isipan, mga problema, alalahanin at takot sa mga darating na araw. Ngunit ngayon, Panginoon, nais kong huminto sandali. Nais kong huminga ng malalim at maramdaman ang iyong presensya. Huminga ako at naroon ka, ang hangin ng aking buhay. O Diyos, kalmahin mo ako. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, bigyan mo ako ng kapayapaang nagmumula sa iyo. Tulungan mo akong hindi lamunin ng takot o ng mga iniisip na wala pa. Ipaalala mo sa akin na ikaw ang may hawak ng lahat, na hindi ko kailangang kontrolin ang bawat bagay, sapagkat ikaw ang may kapangyarihan sa lahat ng dako. Ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang. Mga Awit twenty-three one. Panginoon, sa oras na ito inilalagay ko sa iyong mga kamay ang lahat ng aking pinapasan. Ang mga bigat na hindi ko na kayang dalhin, ang pagod, pangamba, at mga tanong na walang kasagutan. Alam kong naririnig mo ako kahit walang salitang lumalabas sa aking bibig. Alam mo ang tibok ng aking puso at naririnig mo ang daing ng aking kaluluwa. O Diyos, turuan mo akong tumahimik sa iyong harapan. Sa katahimikan, nais kong marinig ang iyong tinig na nagsasabing, "Anak, huwag kang matakot. Ako ang kasama mo." Tulungan mo akong manahimik at magtiwala, sapagkat sa gitna ng bagyo, ikaw ang aking kapayapaan. Tumigil ka at alamin mong ako ang Diyos. Mga Awit forty-six ten. Panginoon, minsan ang aking puso ay kumakabog hindi dahil sa takot lamang, kundi dahil sa dami ng iniisip. Ngunit ngayon pinipili kong huminga ng malalim. Sa bawat paghinga, isinusuko ko sa iyo ang aking mga alalahanin. Sa bawat pagbuga, tinatanggap ko ang iyong kapayapaan. Sa bawat tibok ng puso, ipinaaalala mo sa akin na ikaw ay buhay at kasama ko. O Diyos, kalmahin mo ang aking damdamin. Kung ako man ay nag-aalala sa kinabukasan, turuan mo akong mamuhay sa kasalukuyan. Ipaalala mo sa akin na sapat ang biyayang ibinibigay mo bawat araw.
Tulungan mo akong magtiwala sa takbo ng panahon, sapagkat alam kong ang lahat ng bagay ay may dahilan sa ilalim ng iyong kalooban. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa oras ng kagipitan. Mga Awit forty-six one Am, kung may mga taong nakasakit sa akin, tulungan mo akong magpatawad. Ayaw kong manatiling nakakulong sa bigat ng galit o hinanakit. Palitan mo ng kapayapaan ang bawat sugat sa aking puso. Hayaan mong ang pag-ibig mo ang maghilom sa mga nasirang bahagi ng aking pagkatao. Kung ako naman ay nagkamali, Panginoon, patawarin mo ako. Linisin mo ang aking budhi at bigyan mo ako ng bagong simula. Ipaalala mo sa akin na hindi ako hinuhusgahan ng aking mga pagkukulang, kundi tinutubos ng iyong habag. Ang Panginoon ay mahabagin at mapagpatawad, puspos ng pag-ibig at hindi madaling magalit. Mga Awit one hundred three eight.
O Diyos, kung ako ay nabibigatan sa buhay, paalalahanan mo akong hindi ko kailangang dalhin ito mag-isa. Ikaw ang aking sandigan, ikaw ang aking lakas. Sa mga sandaling mahina ako, ikaw ang nagbibigay ng tapang. Sa mga oras na ako'y nalilito, ikaw ang liwanag sa aking daan. Sa mga oras na parang walang kasagutan, turuan mo akong maghintay. Sa halip na magmadali, hayaan mong matutunan kong magtiwala sa tamang oras mo, sapagkat alam kong ang iyong oras ay laging perpekto at ang iyong mga plano ay laging para sa aking kabutihan. Ang aking kaluluwa ay matahimik sa harap ng Diyos lamang. Mula sa Kanya ang aking pag-asa. Mga Awit sixty-two five. Panginoon, bigyan mo ako ng pusong marunong kumalma kahit sa gitna ng kaguluhan. Huwag mong hayaang lamunin ako ng mga alalahanin sa mundong ito. Sa halip, punuin mo ako ng pananampalataya, sapagkat alam kong ikaw ang aking kanlungan. Ang iyong presensya ay sapat upang palitan ang takot ng kapanatagan at ang gulo ng isip ng kapayapaan. O Diyos, sa katahimikan ng sandaling ito, naway maramdaman ko ang iyong yakap.
Yakap na nagbibigay lakas, yakap na nagpapatahimik, yakap na nagsasabing ako ay ligtas. Ang bawat tibok ng aking puso ay paalala ng iyong katapatan, at ang bawat paghinga ko ay biyaya ng iyong pag-ibig. Ang Panginoon ay malapit sa mga may pusong wasak at inililigtas ang mga may diwa na durog. Mga Awit thirty-four eighteen. Salamat, Panginoon, sapagkat sa kabila ng aking pag-aalala, Ikaw ay tapat. Salamat dahil sa bawat sandali ng aking pagkabalisa, nariyan ka upang pawiin ito. Salamat dahil sa Natutunan kong magpahinga at magtiwala. Ngayon, Panginoon, ipinauubaya ko sa iyo ang lahat, ang aking isip, puso at kaluluwa. Kalmahin mo ako, punuin mo ako ng iyong presensya. At sa bawat paghinga ko, naway maramdaman ko ang iyong kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ibigay ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat Siya ang nagmamalasakit sa inyo. First Pedro chapter five, seven. Sa pagtatapos ng panalangin ito, Panginoon, pinipili kong manahimik sa iyong piling. Pinipili kong magtiwala. Pinipili kong magpahinga. Ikaw ang aking kapayapaan, ikaw ang aking katahimikan. Ikaw ang aking Diyos na kailanman ay hindi nagpapabaya. Sa pangalan ni Jesus, aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen.